Hello, welcome to Unicorn Princess Tarot. Ayan. So, ito yung reading natin for um, Earth Sign, Taurus, Virgo, Capricorn. Take only what resonates, guys. Bale, hindi ito magre-resonate sa lahat, ha? Kasi hindi ko talaga makukuha lahat ng energy ng Earth Sign sa mundo. So, kung hindi ko nakuha yun sa inyo, okay lang yun. May mga next readings pa po tayo. Kung gusto niyo, pwede kayo magpa-personal reading, Jing Tarot Reader. Ayan, search nyo na lang po siya sa uh, Facebook. Okay, let's start. For Earth Sign, Taurus, Virgo, and Capricorn. Pa-comment ako dyan guys sa baba, kahit po heart-heart lang, smileys, ayan. You do have here apology. Ayan, followed by vulnerability. And you do have here open, receive. Uh, yung iba sa inyo, medyo nagiging vulnerable ka ngayon. Like, eto yung iba kasi nakakaramdam ako ng energy ng cross-watcher eh. So, kung hindi ikaw to, pwedeng yung person mo. Okay, tapos mamaya, yung person mo, pwedeng yun yung maging energy mo. Okay, kasi pwede mangyari yun. Pwede talagang magkapalit-palit ang roles. Depende sa nangyayari sa'yo. So, nakikita natin, uh, you are the one na nagiging uh, vulnerable ngayon. Pwedeng may mga bagay na uh, sinabi sa'yo or like nalaman mo na parang maybe you want apology or gusto mong maghingi ng sorry sa'yo tong taong to. Or yung iba sa inyo, ikaw itong gustong um, maghingi ng sorry dito sa taong to kasi hindi mo kayang maging open sa kanya. Maybe you have a secret and then you are very guarded, ano, pwedeng um, hindi mo kayang i-open up ang sarili mo dito sa taong ito. Like, like maybe may, may alam kang something na like, nakikita natin pwedeng wala kang enough courage eh na sabihin or aminin sa taong ito kung ano man ito. So, hindi ko nakikitang nagiging open ka.
Pwedeng dahil sa mga pinaniniwalaan mo. Yeah, you do, you do have, uh, like, uh, iba yung ipinapakita mo sa totoong, totoo. Kung ano yung totoo sa'yo. Ikaw lang nakakaalam nun. And might be, yung, yung iba takot eh. Takot. Pero yung iba pwedeng hindi mo kasi alam kung paano sasabihin, hindi mo alam kung paano magiging vulnerable sa taong ito. So, pwedeng yung iba may kasalanan, yung iba pwedeng wala namang kasalanan. It's just that meron kang like, uh, ipinapakitang ibang, uh, ka, ka, anong tawag doon? Parang, uh, ibang muka sa kanya. Like, pwedeng deep inside, gusto mo talagang gawin to, gusto mo gawin yan, but then, pwedeng hindi yun yung pinapakita mo. So, take only what resonates <laughs> kasi honestly, pwedeng magkapalit-palit, pwedeng magkaiba-iba, pati pwedeng alin man doon sa mga nabanggit ko. So, uh, pagdating sa love, sino tong person nakakonect mo? For Earth sign. Well, I could be dealing with the Taurus or uh, Venus is here. So, Taurus or Libra uh, with the energy of Venus. Yan, yung iba pwedeng may rejection na naramdaman itong person na to, like feeling niya ni-reject mo siya or uh, pwedeng hindi mo na siya pinapansin or what. So, pwedeng yun yung nararamdaman itong person na to. You have your comfort zone, south node. So, pwedeng this is a person in the past nakakonect mo, no? And uh, you do have here, yeah, you do have your stability. So, pwedeng you're dealing with a person who is very stable. Um, someone na just going with the flow, you know, and ngayon, uh, sa inyong dalawa, I, I feel like pwede nga kasi hindi niya alam kung ano yung nasa isip mo, ano nangyayari sa'yo, ano tong secret mo. So, sa kanya medyo parang, ano pa siya eh, uh, in harmony, at peace, or uh, pwedeng um, medyo kalmado pa, parang sa side niya. And uh, I feel like itong person na to is uh, may something na hindi siya inaalisan or inaaksyonan because of, you know, maybe something to do with comfort zone. So, ito yung nagbibigay sa kanya ng comfort. And, yeah. Yeah, this could be as, as, pers- as a person in the past energy or past life. Pwedeng may past life connection or um, Like maybe soulmate kind of energy para sa iba. Um, ano yung emotion ninyo sa isa't isa? You do have here uh, the Ace of um, Ace of Swords, uh, which is an air sign, Gemini, Libra, Aquarius. Projections and uh, you do have here surrender, which is, the way I see this card, pagdating sa emotion ng usapan, sobrang ano to eh, pagmamahal. But there's a need to release or alisan or tanggalin yung mga bagay na nakakaapekto sa iyong isip. Yung iba sa inyo, pwedeng tignan mo yung sarili mo, ano ba talagang gusto mo. Kasi pwedeng, there's this uh, fate. This is fate, uh, parang tadhana eh, na nangyayari ngayon. So, kung ano man yung mga nagpapagulo sa isip mo, might be may kailangan kang gawing aksyon. Kasi parang ito na eh, nakatadhana nang mangyari itong bagay na ito sa buhay mo. Pero may kailangan kang isurrender, may kailangan kang i-release, may, la- may kailangan kang tanggapin sa sarili mo, may kailangan kang aminin sa sarili mo. And uh, pag nangyari yon, um, eto na, paparating na itong kung ano man itong might be para talaga sa'yo. Wait lang guys ha. Okay, I'm back. Sorry about that. Bale, nag-inom lang po ako ng tubig. So, uh, sino tong person na kakonect mo pagdating sa love? Ano yung emotion niya sa'yo? Kunin natin yun. Epiphany. Uh, okay. And then, meron tayo ditong um, action. Oh, this is the planet of Jupiter. Um, yeah, Sagittarius energy. And uh, detachment and cold. Well, I feel like etong person na to, siya yung nagte-take ng action. Kung ikaw yung, like you're, if you're being cold, parang ako na mag-a-adjust, sige na, ako na, ako na yung magte-take ng actions, ako na yung, you know, um, Nakikita natin itong person na to na pwedeng nag-e-express ng kanyang, like, pagdating dito sa part na to, malaking pagkakaiba nyo kasi pwedeng siya expressive eh. May expressive energy in a way na pwedeng um, kung ano yung gusto niyang sabihin, kung ano yung nasa isip niya, ayan, in-express niya lang to sa'yo eh. And then ikaw, pwedeng sa'yo, more like nasa isip mo lang lahat. And pwedeng hindi mo mai-express or uh, masabi dito sa taong to kung ano yung um, talagang nasa isipan mo, kung ano yung gusto mong mangyari, et cetera. So, well, alamin natin kung ano yung emotion ninyo sa isa't isa. Mutual energy. Autumn is here and then remember. Decisions. Uh, well, honestly, hindi ko masabi. Kasi, ito, ito yung nakukuha ko ha. If this is a past person kind of energy, like, pwedeng a person in the past, na pwedeng marami kayong masasayang memories together, pwedeng, um, pabalik-balik yung emotions mo. May times na wala, may times na meron, parang ganun. And then ngayon parang yung iba sa inyo pwedeng bumabalik si emotion na naman. Ganun. And then if this is a present moment, uh, a present person, pwedeng nalalagas yung emotions mo sa kanya, parang ganun, parang like with the autumn, makikita mo there's mga uh, mga nahulog na dahon, ano, leaves. And parang ito yung bagay na hindi mo pwedeng pigilan, no? Parang, um, kumbaga, bago magkaroon ng snow, 'di ba? Uh, nagkakaroon ng taglagas. Nahuhulog yung mga dahon sa puno. And the way I see this might be, uh, there's a beautiful connection here. Kaya lang, hindi mo maiwasan na ma-fall out of love dito sa person in a present moment. Tapos, pwedeng may kinalaman doon yung pagiging cold niya or pagiging cold mo. So, Or pagiging cold ng connection. So, kaya hindi siya maiwasan. And yung iba naman sa inyo, pwedeng nagkakaroon kasi ng awakening regarding the past. Okay? Re- regarding a past person or kung sino itong or ano itong past, maybe past decision or past uh, people in in your life. Ayan. So, pwedeng nagkakaroon ng awakening doon. So, ano yung um, future for you, Earth sign? Masyadong maraming card yung lumabas. So, kukuha ulit ako. You do have here uh, illusion, confusion. This is Neptune. Kukunin ko na yung card din sa side ng person mo. Bottom of the deck, ayan. Nagsimula tayo sa Venus. Bumalik si Venus. So, yeah, you could be dealing with the Libra or Taurus. That's Venus energy. And uh, you do have your Mars. This is um, Scorpio. And uh, you do have here um, Spy and Union. Well, kung may spiritual connection ka dito sa person na to, nakakita tayo dito ng spark. Renewal of connection, messages from the past ang pwedeng bumalik sa'yo. Like, uh, people that you are spiritually connected with, no? Nakakita tayo ng um, connection and spiritual connection na pwedeng magkaroon ng renewal in the future sa'yo. Pero, ang kailangan mo kasi dito, you need to face your own shadow. Kailangan harapin mo yung sarili mo. Ano ba yung mga bagay na kailangan mo ayusin sa sarili mo, tanggapin sa sarili mo, and alin yung mga dapat mong gawain sa sarili mo. Like, might be you are, if you are being dishonest with this person, pwedeng ang totoo niyan, hindi ka nagiging honest, hindi lang sa kanya, bagkus pati sa sarili mo. Okay, there, there are things na um, hindi mo maamin, pero it is because may bagay sa past mo na pwedeng hindi mo maharap. Like, pwedeng kailangan mong tanggapin or kailangan mong, um, like this is your shadow side. You know, you know, you need to face your own shadow. At, uh, um, you know, shadow side is literal na anino yan eh. Yung anino pag sinabi natin is that pwedeng something na pwedeng uh, hindi mo masyadong pinapansin or pwedeng tinatago mo or like Yung iba, maybe something to do with your past na pwedeng ayaw mong itong makita or ayaw mong maulit, ayaw mong ma- ma-resurface or ayaw mong uh, gawain. Pwedeng ganun. Kasi uh, nagbibigay ito sa'yo ng confusion, illusion, you know. And but I, I can see a lot of connection, especially through social media para sa iba. Someone here is really attracted to you or vice versa. Ikaw ito na very attracted dito sa person na to. Lalo na sa social media, like maybe may mga posts siya or pictures sa social media na parang naa-attract ka dito, hindi mo mapipigilan, hindi ma-attract. And I can, I can see possible union para sa iba, para sa mga connection mo with the past people in your life. Maybe um, past, uh, like mga kapatid mo na pwedeng ka-connect mo in the past, so pwedeng na, nawalan kayo ng connection. So, I, I can see reconnection, reconciliation sa inyo, or might be mga neighbors, even neighbors or kaklase mo in the past, friends in the past. So I can see reconciliation, reunion with this. And nakakita tayo dito ng beautiful connection or an offer para sa iba um, mula dito sa mga taong to. And yeah, nabal nabalikan, nabalik ko sa'yo or nabanggit ko sa'yo yung tungkol sa shadow side. Ito siya. Shadow side, you do have your the moon. This is Pisces energy, the Dark Knight, okay? The Dark Knight is like, ano yung pinaka-down point ng buhay mo na parang ayaw mong balikan. Pero like, kailangan mo tong balikan, tanggapin, and pwedeng mag-resurface siya ngayon sa buhay mo. But, you know, when you learn to accept itong shadow side mo, itong past mo, itong something na hindi mo maharap, nakita tayo dito ng like reunion or yeah, soul ties, or pwedeng isa, kasi, is, isa kasi ito sa lesson ngayon sa buhay mo, sa iyong soul, na maaaring dumating, and this will bring you a lot of new beginning with the uh, Ace of, um, you do have your fire sign, Leo, Aries, Sagittarius. So this is Ace of Wands. So nakita tayo ng action dito. Yung iba, uh, you need to let go of something, and may mga unexpected event na nangyayari sa buhay ninyo, and pwedeng nag-a-align ito sa kung ano yung nakatadhana para talaga sa'yo, yung destiny sa buhay mo. Okay, so thank you for watching, guys. I love you all. Please do like and subscribe. Ayan, na-appreciate ko yung comment. Sobra po. Natutuwa ako sa mga nagko-comment sa akin. And natutuwa ako kasi talagang yung iba sa kanila talagang talagang nakaano po ah, naka <laughs> nakasubaybay. Nalalaman ko nakasubaybay dahil pati yung mga kaunting pagbabago sa akin ay napapansin po <laughs> nila. So maraming salamat po, and I love you all, guys. Thank you for watching and bye-bye.